Ito po, kalalabas lamang ng desisyon. Parang mga uh, ilang minuto pa lamang ito, mukhang nagpalabas na po ang korte. Ano ha? Ano ba ito? Korte Suprema? Sapagkat ibinabasura na po ang inihaing impeachment, Nelson.
Ha? Binasura na?
Ito po, hawak ko po ngayon ang uh, papel.
Korte Suprema yan, ha?
Yes, ano ha? Uh, ang sinasabi po, mga kababayan, mainit-init kita, nakita mo itong papel na hawak ko. Oh, mainit-init pa.
Oo, mainit. Umuusok na eh.
Ay, naku, hindi. <laughs> Oo, uh, batay po sa report at uh, mga mahistrado mismo, Nelson ha?
Oo.
Mga mahistrado po ng kataas-taasang hukuman ng bumoto at uh, lima sa walong mahistrado ng hukuman ang nagsasabing dapat pong ibasura ang impeachment.
Aba.
Opo. Ano ha?
Aba.
Eh baka hindi pa po ninyo